Hello, magandang umaga. So andito na naman tayo sa pagtatabas. Ayan, so uumpisahan ko na naman ang magtabas. Pangpitong araw ko na ito na nagtatabas at naipakita ko na sa inyo yung kabuuan ng natabasan ko kahapon. Ngayon naman ay ito na, mag-uumpisa ulit tayo. So wala akong tiga-camera, kaya ako lang din uli ang magkakamera. Ako din ang nagtatabas. Ayan. Medyo mahirap pag ikaw din ang nagkakamera dahil wala pa akong stand. Ayan. Ako rin ang tigakuha. Ayan, I hope makita ninyo <laughs> yung aking tinatabasan. Ayan. Ayan. Ako din ang nagtatanggal ng mga dahon ng niyog, mga palapa. Iipon ko siya doon sa basurahan para maganda tingnan yung tinatabasan. Kasi mahirap magtabas pag may mga kahoy, may mga nakabalandra. Masisira yung itak. Kaya kailangan ilihis. Pero mamaya na natin ilihis. Tanggalin muna natin to. Ayan yung isang puno ng niyog. Tatanggalan natin ang mga dahon ng mga palapa na nakabagsak. Tatanggalan muna natin tong kanyang surroundings ng mga pako.
Ayan. Hinay-hinay lang pagtatabas at kwan. Madaling tabasin itong mga kwan, fern o pako. Dumiretso sa akin yung panabas. Ayan. Oh, ayan. May sinasabit-sabitan yung puluhan ng ay dulo ng ating panabas, kaya kailangan matanggal. Tingnan natin kung, ay! Ayun. Ayan, may mga gabi. Ayan. Natabas na konti. Bale, madali lang yan tumubo. Ang gabi na yan. Tanggal tayo ng mga dahon ng niyog. Hihilain natin. Ayan, ipon na natin dito. Yan, so yan lang ulit ang aking natabasan. Unti lang mga ka-YouTube. Yan. Hanggang dyan o sa may marang. Hanggang dyan lang. Hindi ko pa nga nalinisan yung buong puno ng marang. So ayan pa lang yung ano natin. Tinambak ko muna dyan yung mga kung na yan, basura na yan. Ayan. So yan lang ang nagawa ko ngayon. Hindi ko pa masyadong napulido. Marami pa rin kalat. So hanggang dito lang muna mga ka-YouTube. Ang ikapitong araw ng aking pagtatabas. Yan, mainit na. Kaya oras na para magpahinga na naman. Bukas na naman ulit.